Ayan, good morning mga kamukbang. So, panibagong vlog natin mga kamukbang ay magbabala tayo ulit ng buko kasi tagal natin hindi nakapagbuko mga kamukbang. So, magbubuko ulit tayo mga kamukbang. So, good morning po sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga silent supporter. Good morning, good morning po sa inyo mga kamukbang at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na support sa aking YouTube channel. Ayan, sa mga members ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga kamukbang. So, magbubuko ulit tayo mga kamukbang. Ayan, ito yung buko mga kamukbang. Oh.
Hello, good morning mga kamukbang.
Ayan yung aking idol dito. Ito yung aking laging suki na binibilihan dito mga kamukbang. So magbubuko ulit tayo mga kamukbang dahil matagal tayong hindi nakapagbuko. Ilang linggo na. Kaya shoutout po sa lahat mga kamukbang. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga nandyan nakawatch sa aking video. At sa mga nandyan na hindi nagko-comment, maraming maraming salamat sa inyo mga kamukbang. Ayan, buko ulit tayo mga kamukbang. Siyempre, ayan. Yung favorite ni Boy Mukbangers mga kamukbang na buko. So let's go. Huwag natin patagalin mga kamukbang. Ayan, intro tayo.
Flashback.
Daming buko ah. Sarap buko, fresh na fresh. Yan oh.
Ang galing niya guys, no? Talagang matibay ang ngipin niya. Tingnan nyo guys, oh. Bunganga lang ginamit, nakapagbalat na ng buko. Fresh na fresh pa yan guys. Wow. Oh, sarap. Fresh na fresh.
Oh, galing, oh. Sarap. Pinakamasarap na prutas sa buong mundo.
Sarap! Thank you, mga kamukbang. Thank you sa lahat. Bye-bye.